Ayan, ito yung ginataang Adidas. Tignan.
Kantulaya.
Tapos na kaming kumain. Ayan, busog na naman yung mga tiyan namin. Ubos na yung mga plato. Ubos na yung mga plato. Sarap-sarap talaga luto ni Mama. Wow, sexy legs. Sige nga. Tignan ko ngayon.
Hindi magandang biro yan. Sabihin mo sa akin, nagbibiro ka lang.
Kunin na natin ito, ano?
Oo, napapasayo na ako eh.
Oo, tignan nyo naman. Ang ganda. Antigo ng antigo. Ang ganda. Sige. Wow. Ano yan? May ginagawa lang sila doon sa...
Maalala mo dito, mahal, dito tayo tumira ng 8 years.
Oo, dito kami tumira noon.
Oh, inarbor mo. Sa mama mo.
Inarbor ko.
Oo.
<laughs>
Tapos yung...
Apay ka nung saba? Bulong saba?
Good morning, good morning mga kaibigan. Good morning. Anong ginagawa ng aking minamahal na asawa?
Gagawa ako ng kape. Magandang umaga.
Magandang umaga. Okay. Mag-breakfast ka.
Oo, magbe-breakfast.
O ako, unfortunately mga kaibigan, hindi ako magbe-breakfast. Ipapakita ko sa inyo yung aming, ano ha, mga kaibigan, yung aming weather. My goodness, for just for Santos. Ano na ngayon mga kaibigan, oh? Ayun. Oh, kita niyo yan mga kaibigan, oh. Doon tayo, parang mas maganda rito, oh. Na ipakita. Doon na lang tayo kay Mrs. Ah, dito, oh. Oop. Kita ba? Basta, ayan, makulimlim at maulan, mga kaibigan. At yung oras natin ay, ang oras na ba? Mag-aalas 9 na, oh. Mag-aalas 9 na siya. At mahal, yung plano natin, tuloy tayo?
Oo, syempre. Pinag-usapan lang natin.
Oo. So may plano kami mga kaibigan at samahan niyo kami at good morning, magandang araw sa ating lahat dyan.
Tuloy, adi.
Huh? Anong hindi na ako kakain. See you later. Naghihintay kami ni Leah mga kaibigan. Hmm?
Nakalimutan natin yung susi sa taas at si Mrs. ang pumunta sa taas. At yan, kinuha yung susi. Samahan nyo kami ngayon, mga kaibigan. May pupuntahan kami. No?
Magandang hapon. Hapon na ngayon dito sa amin, dito sa Germany. At magle-late lunch kami kay Mama. Papunta kami ngayon kay Mama kasi magluto siya ng ginataang Adidas. Yung paa ng manok. <laughs> Hindi ko pa natikman yun. Or kami, di ba? Ikaw hindi pa ano? Natikman ko na yung Adidas, pero yung adobong Adidas. Pero yung ginataang Adidas na may gata, hindi ko pa na-try.
Ako rin, adobo.
Kaya yun. Excited na kaming makatikim doon. At balitaan namin kayo. Maulan-ulan ngayon dito. Oh, ulan. Kahapon rin ulan, hanggang next week ulan ata.
Buti walang typhoon, ano? Hindi kagaya sa atin na ano?
Sa bagay, oo.
Typhoon.
Walang typhoon.
Oo. Ang ano lang,
Pero at least yung typhoon, no, siguro 1 week na. Tapos kung lumipas na yung typhoon, at least sunny weather na uli, di ba?
wala na. Oo.
Pero dito, ilang buwan na ganito.
Oo. Tapos yung ano, yung lamig, ano?
Yung lamig, oo.
Oo.
Tapos ilang buwan ganito. Siyempre may araw rin sa paminsan-minsan, pero mostly ganito.
Oo.
At malamig, mahangin.
Nakakaano ng mood yan?
Hindi masyadong lumalabas <laughs> kasi yun nga.
Oo.
Or kung lumalabas 1 or 2 hours lang, bihira yung 3 oras kasi ano, nilalamig ka na sa paa.
Oo. Malamig na at saka ano? Oo.
Pero may nakita akong lang kaninang nagbabike na naka-short pant. Hindi kaya nilalamig yun? Short pant, masyado nang malamig yun.
9 degrees?
Nakita mo yung lalaki, yung
Hindi. Nakakonsentrate ako sa
doon sa may kung saan ka nag, ano?
9 degrees. Naka-short pant.
Oo, 9, 8 degrees sa isang app ko, 10 degrees sa ibang weather app.
<laughs> Oo.
Mga ganun. Between 8 and 10. Tapos naka-short pant yung matandang lalaki, naka-bike pa.
Oo.
Siyempre, kung nagbabike ka, mas mahangin.
Oo.
Ay, naku, malamig.
May mga ganong tao.
Oo, may ganon tao na ano, nasanay na siguro.
Kahit na ano, hindi nilalamig. Oo. Oo.
Ano, sanayan siguro.
Mm.
Pero ako, hindi ako masasanay sa mga ganyan.
Mm.
Nilalamig ako. At katatawag lang ni Mama at sabi niya kung nasaan na kami, ba't ang late namin? <laughs> Eh, anong oras na? O, 5 minutes late na kami. Kasi gutom na siya. Pero nandito na kami. Ayan. Buksan ko pa yung garahe.
Buksan natin sa susi. At papasok tayo. Ako na nga mauna ngayon. Ang dilim-dilim dito. Ah, pero parang bago yung mga lights nila o parang mas maliwanag na ngayon. Medyo, oo, napalitan yung lights. Maliwanag na. Mabuti naman at pinalitan. Ayan. Ayan, mga dala namin, mga dala namin. Ay, ako pala ang kailangan kasi susihan pala itong door. Ay. Wow, sexy legs. Sige nga. Tignan mo yung...
Oh.
Oh, mabango.
Oh.
Yapingin ni Liam kay diso-diso lang mati nga.
Entschuldigung.
Hunger. Hunger auf einmal.
Nandito na kami. Wow. Parang may celebration. Ang ganda naman. Hello! Hello! Ay, nangay nilin?
Ni ayaw na ni kamya.
Awan, di kami.
Habt ihr Adidas?
Ayan, ito yung ginataang Adidas. Tignan nyo, oh.
Anya nagan na ko Anya nagan na Imo jay konti plato ko liam inya ti iskan na ti basit.
Masarap. Gleich lang. Tikman natin. Oh, at may ganito, may ganyan. Oh, alam niyo kung ano yan? At mais.
Bagam ano inya tinagan artisyo kun di maysa.
Ayan. At si Jeff magbubukas ng, ano yan?
Da is iri di hadyo is ya kay ni subas is is.
Alak.
Alak.
Han nga alak dayta sek.
Ano ti sek ti Tagalog or English?
Oo, hanggang sparkling wine, sa balik sparkling wine eh.
Champagne? Han nga champagne?
Champagne ko sa bali mo ti champagne taga nakangin ti champagne.
Oo, mahal daw yung champagne. Iba yon.
Yung word na champagne, nangina, iso kay nga dati Unterschied ti sek kwa.
Ah. Oh! Ah, i-google nga natin yung ano, sect.
Yung Siguro sparkling wine.
Darf ich Sekt trinken?
Ah, baka sparkling wine nga paiso.
Ja, kannst du mit Apfel, Orangensaft, gell?
Ich will Orangensaft.
Ja, mit Orangensaft.
Mm.
Ja, ich mische mit Orangensaft.
Oh.
Ja. Wasser mit Orangensaft.
Ako, eh, half lang half kasi maano ako.
Was?
Makasasakit ang ulo ko dito.
Mm. Hap-hap lang sa'yo.
Bawal, bawal sa akin ang alak.
Eh, sige, hap-hap.
Ikaw rin. Nagda-drive ka eh.
Normalem Wasser gemischt.
Eh, hindi, okay lang sa akin yan. Hindi naman aapekto yan sa akin.
Na, die ist eine milde, du brauchst nicht mischen,
Kain na!
Mga din, mga din.
weil die ist eine mild.
Ah, okay, dann.
Kain na.
Susan, Augen schauen.
Ayan, ano kami?
Prost.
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 Maksuton di imak di kandila.
Hallo.
Ah.
Augen gucken.
Prost.
Mababalin na ti kabud ka, dapat mulagatam di mata ti maysa.
Ah.
Niramas ko pa ti aso mo ito.
Ay, agbirbirawak ti kasto nga rice cooker awan.
Wen?
Ti rice cooker nga kasta kabasit. Diyan lang.
Ay apo manutawon na deta na ulpay no sika.
Mm.
Da is gao.
Ah.
So. Es gibt nur adalang di entweder nagdadakkel or nagbasit met unay nga kasla 2 liters lang ay nga pang maysa tao or dua.
Adamom ko ah.
Masyado met nga basit. Ngem di kastoy.
Hindi naman te. Out of frame ka dito.
Kwa.
Deta ko pa kargaan ti siit deta.
Liam! Das hat die Oma extra für dich gekocht. Schau mal, das essen wir. Siehst du das?
Fish.
Das sind...
Fish gaham na di oh.
Ja.
Si dayta tamo pinaksiw da ngem ti kasadang agpaksiw dagitoy dakwa balko ti dati sabak ada baboy na.
Fish oh.
Ah, interesting mit die itsura na rito.
Woher hat sie
Ah.
Oh.
Hanefuß?
Ja, das da. Hanefuß.
Hanak-anangan ti kasta inay bandak hanak-anangan ti kasta isu nga nag-iyak na agiawidak laeng ti kanok to kunak ijay.
Mm.
Mm. Yeah. Hindi ka mangan ka na?
Wala pa ko lang naimas ti kwa.
Mm.
Ada sili na yan, ikat ti sili ko kadalaya kas kadakwa.
Es schaut auf jeden Fall sehr lecker aus.
Zitronen grasun na inay sa balimot nga luto ah.
Yeah.
Vom Geschmack her, diese Zitronengras passt sehr gut.
Das ist well, hanto laya.
Mhm.
Mabalimot nga ramidem instead nga sakan ti manok di manok nga normal.
Oh.
Mm. Mm, ja. Mhm.
Hakan to ikan ti zitronen grass.
Wie schmeckt das?
Laya, sibuyas, bawang.
Darf ich mal?
Ist halt hart.
Mm.
Hanto sili.
Also den Knochen darf man nicht essen, nur das Fleisch um den Knochen musst du abmachen.
Ah.
That is for the
Also hier zum Beispiel.
Ah, verstehe.
Mhm.
That is for the Knochen, schau.
Mhm. Und?
Ist okay. Also ist nicht schlimm.
Pati lagi, jadi ikatok lagi niya.
Kanem ali deta?
Ne.
Ay, han nga kanan?
Apay ka nung sa sabak? Bulong sa sabak.
<laughs>
Naman siya no.
Di ba may kat de bolong ito ba? Mm.
Mabalimot nga kanong kiti ano ko.
Mm. Oh my goodness. Mm.
Mm.
Yung si Pila na trabaho kasi mga anak nga nagbayag.
Tapos na kaming kumain. Ayan, busog na naman yung mga tiyan namin. Ubos na yung mga plato. Ubos na yung mga plato.
Haan nga di tilapia.
Oh, yung mga ulam, ubos.
Yun na.
Sarap-sarap talaga luto ni Mama.
Hindi, maybe the found the internet.
Alam ti ko ano
May ginagawa lang sila doon sa may, ano, sa TV. Ikukunik lang yung cable.
Ne. Aufnahme, Maßen, Wiedergabe.
Ito, pinaka-old na radyo ng aking mga magulang.
Oh, dati Anita, so Daisy Schützen kunada pa ito.
Kunin na natin ito, ano?
Oo, napapasayo na ako eh.
Oo, tignan nyo naman, ang ganda. Antigo ng antigo. Ang ganda. Sige.
Kasi doon ijay ko atat mo aja ko nga magna. Una ka Anita nga magna.
Yeah.
Cheers.
<laughs> Ayan, yung radyo natin. Tignan. Wow, ang gwapo.
Ang gwapo ko, ano?
Gwapo, gwapo.
Salamat.
<laughs>
<laughs>
O, kaya ba? Kaya?
Oo.
Or, kasi maano yan eh, medyo...
Ay, siyempre, original to, original.
Können wir Musik hören und Hörspiel? Oder Musik?
Das kann man nicht mit Hörspiel machen, Liam. Das ist nur ein Radio mit Antenne. Nicht mit <laughs> App.
Ja.
Yan, mabigat.
Ich mach Tür auf, ihr müsst halt nur warten.
Medyo mabigat. Ja, danke.
Siyempre, original, original ito.
Mama, ich mach Tür auf, unten müsst ihr halt warten.
Ah, lass mich zuerst vielleicht.
Sige.
Nein, nein, ich warte halt auch.
Wir warten dann. Okay, sige, paigit der Gott. Dann, du musst warten, sonst kann Liam nicht auf.
Original to original. Ang bigat.
Oo.
Parang ano to? Parang isang tao.
Okay.
Wo ist Autoschlüssel?
Danke. Und Papa seine Jackentasche.
Hier.
Yan, kasi.
Also hier.
Ja. Dann kannst du aufmachen.
Nee, das ist normaler Schlüssel.
Also, andere.
Ja.
Ah.
Hast du offen, ha?
At buksan na natin yung... Siguro sa likod, ano?
Ha?
Sa likod kaya dito?
Yeah, dyan sa ano, dyan sa may dito, ya.
Dito? Kasi, ano?
Mama.
Kailangan natin ng ano rito. Paano na to? Ganito. Ano?
Sige.
Sa.
Okay lang, okay lang.
Okay lang.
May upuan pa ba ako dyan sa tabi?
Doon pa sa kabila.
Pwede pa?
Pwede.
Okay, okay.
Oh, sige.
At ilagay ko ito sa likod. Yun yung dala naming mga ulam. Ang dami, ano? Tatlong klaseng ulam.
Ay, siyempre.
Tapos may Adidas pa na
Hindi pa naluto, ano?
naka-freeze. Oo, hindi pa luto.
Siyempre, talagang maganda pag pumupunta dito, ano?
Oo.
Marami tayong maiuuwi, ano, na libre.
Oo, ah, siyempre.
Oo, siyempre.
Sandali.
Ay, green na yung lights. Pwede na tayong lumabas.
Our hearts beat to the city streets.
Es ist doch besser, wenn du mit deinem Kumpel was.
We began to feel the fire.
Dann gehe ich einmal alleine.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young.
Naalala mo dito, mahal, dito tayo tumira ng 8 years.
Oo, dito kami tumira noon. Sa banda dito.
8 years.
Palagi kaming nag-i-stroll dito.
Nakalimutan yung <clears throat> susi. Hanapin ko muna yung susi kung saan linagay ni Liam kasi hindi po ito ano, hindi po ito nakalock. Ayun pala. So, ayun mga kaibigan, nandito kami kasi magpapareserve po kami ng ano, ng yung place na ano para mag ano yung maglaro yung mga bata dahil si Liam po ay mag birthday. At gusto niyang i-invite yung kanyang mga kaibigan at yan, maglaro sila dyan. Mga kaibigan, nandito tayo sa parking, no? Hintayin natin si Mrs. Nandyan siya sa Aldi. May kukunin lang tapos umuwi na tayo. Grabe, grabe. Parang ano, parang natutulog na akong nagmamaniho. Antok na antok ako mga kaibigan. Tapos yun, umuwi na tayo, no?
Nakabili na ako ng mga kailangan natin. Harina, itlog, at powdered sugar. Yung tawag.
Powdered sugar, pang bake.
Tapos, ano pa yung binili ko? Ah, tapos cacao pala. Cacao powder. Essen habe ich nicht da. Yun lang.
So let's go.
Oo.
Let's go.
Nandito na kami sa aming tahanan. Malapit na kami. Palagi naming dinadaanan itong kalsada ito.
Every day, every time.
Oo, basta nakasakay kami or palakad rin galing sa school or... Oh, may train pa na yung blue, oh. May ano doon, may rangtay. Anong tawag doon?
Pagtiyagaan niyo lang mga kaibigan yung ito. May hayop dito na nagmamaniho.
Ayan, nakauwi na tayo. Oh, may construction dito sa tabi.
At yan, papasok na tayo sa ating parking lot sa baba.
Butas. Sa butas ng mga sasakyan.
At yun, nakauwi na tayo. Kunin natin yung mga gamit.
Ah.
Oh. Pwede ba?
Nasaan na yung ano?
Ano?
I-close mo. Pwede, pwede to.
Pwede.
O, siyempre. Lahat pwede. Lahat pwede. Pag hindi pwede, di hindi pwede.
Buksan mo pa yung door. Ako na ang magsara.
Ah, sige.
At ako naman yung mga ibang kagamitan. Ayan. Andito na tayo.
Tama-tama tayo dito sa daan.
Buksan na natin yung door. Ayan. Ilagay mo muna sa lamesa kasi hindi ko pa alam kung saan natin ilalagay yan.
Dito, diretso na natin dito. I-free mo yung ano, dyan sa amin, dito.
Dito, sa banda dito?
Oo.
Okay.
Oo.
Ayan, dito muna namin inilagay. Temporary lang kasi wala kaming ibang paglagyan. At iisipin muna namin kung saan namin ilalagay.
Bagay kami, ano?
Oo. Bagay kayo. Gwapo.
Guwapo.
Oo.
Old, old.
Oo.
Guwapo, pangit. Ha, mga kaibigan, so yun yung pinuntahan natin kanina ay isang uri ng kung saan naglalaro yung mga bata, no?
Mm. Mm.
Parang kumbaga Disneyland ay indoor trampoline na ano, parang trampoline, di ba?
Indoor. Anong tawag doon? Trampoline yun. Oo. Indoor playground.
Nagaganon-ganon sila. Oo.
Ganun.
Oo.
Oo. <laughs> Ganun, ganun.
Oo. Oo. Kasi si Liam ay ano, no, mag birthday at yun.
Mm.
Nagpa-reserve kami kasi kailangan magpa-reserve doon
Mm. Oo.
ng place, ano, nawawala ako sa vlog.
Oo. Kung gusto mag, ano,
Magpa-reserve ng ano kasi
<laughs> magpa-reserve kasi mas marami silang bata, eh, yun, kailangan na ipa-reserve yung Yung space, tapos para may lamesa ka rin.
Yung, oo. Oo.
Kapag,
Parang ganun, parang ano rin, sa Jollibee or McDonald's, pwedeng magpa-reserve ka pag may birthday, di ba?
okay. Oh, parang ganun rin. Oo.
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 So yun ang ginawa namin doon mga kaibigan.
Mm.
Baka nagtataka kayo kung bakit pumunta kami ron at lumabas ulit.
Anong ginagawa? Lumabas uli.
Oo.
Oo.
Kasi yun, nagpa-reserve lang kami at yun sa weekend, ano, Saturday.
Mm. Mhm. Sa next week, yeah.
Oo, doon ano, doon na maglalaro yung mga bata.
Mm. Mm. Yung maglalaro.
Oo.
Yeah.
Ganun po kasi ang birthday rito mga kaibigan, no?
Mm.
Iba. Iba yung birthday sa atin sa Pilipinas at saka rito pag sa yung mga bata, no? Sa Pilipinas parang adult din, no?
Mm.
Luto, ganun.
Mm.
May palaro, kung may palaro, kainan, ganun.
Mm.
Dito
Oh, gumagawa rin sila ng games. Nakapunta rin si Liam sa birthday na sa bahay.
may games rin.
Pero,
Dito rin, dito ganun.
oh, si Tita Helena, di ba yun ang ginawa?
Ay, oo, oo nga ano. Oo nga ano. Yun ang ginawa, nagpa-game siya. Oo.
Oh, nung last na birthday ni Liam, ginawa rin namin yun.
Oo.
Pero, masikip sa amin kung maraming bata. <laughs>
Ilang bata yun? So, mga 8, 8, 8, 8, 9, no?
8 ata yun? Or mga ganun. O, eh, ano, parang kulang <laughs> kung saan sila pwedeng yung kasi naghabulan ng mga yan.
Oo. Maglaro. Oo.
Tapos kung may games eh, kaya syempre kailangan may space kayo. Wala kaming garden na ano dito.
Pwedeng ano, mag-celebrate ng ano, birthday.
Kung pwedeng, oo, kung magsaya-saya, ganun. Kaya sabi namin, oh, doon na lang sa ano.
Oo.
I-try na rin namin kung anong experience.
Oo.
Mm.
Para may experience rin tayo ano sa mga ganun.
Mm.
Ah, hindi ko lang in-expect. Medyo mahal ano.
Oo, mahal.
Medyo mahal yung ano, ilang oras ka lang doon tapos
Eh, syempre, ngayon mahal na lahat. Sa time ni Kamya noon, ano, parang okay pala.
oo. Hindi, oo.
Mahal rin, pero parang okay pa rin, ano.
Oh, ngayon ay sobra.
Tapos ngayon, per hour na. Tapos sabi ko, kung isang oras, parang bitin naman <laughs> sila.
Mhm.
Oh, di ba?
2 oras.
Oh, kaya 2 oras na.
Ah, ayan.
Parang tatlo na kasi yung isang oras yung kainan, ganun.
Oo.
At ano, yun.
Ayun, tapos yun, umuwi kami at salamat para kay Mother sa kanyang radyo.
<laughs> Mm. Oo. Yun nga.
Original na radyo, ay grabe to, ano?
Oh, trinay namin kanina ina iyon, eh, pwede naman.
Oo. Oo. Anong taon yan?
Oo.
70s? 80s? 80s siguro, ano?
Nirinigalo sa kanya 1980 something ganun. Pero ay yung hustong date, hindi ko pa alam.
Oo. Oo.
Tanungin ko sa kanya.
Oo. Oo. Inarbor mo sa mama mo.
Oo. Inarbor ko. Oo.
Oo. Tapos yung pagkain ay nako.
<laughs> Oo, marami na tayo. Hindi na tayo magluto bukas.
Grabe. Hindi na, meron na tayong inuwi eh.
Meron na tayong ulam. Sa bagay, kinakain na ni Liam yung ulam eh. Kasi gutom na naman, kumakain siya.
Inuulam. Oo. Oo.
Baka kailangan magluto. Tignan natin, ano?
Mhm.
Mm.
Ah, sige. So mga kaibigan, hanggang dito na lang muna yung ating vlog for today.
Okay.
Maraming salamat sa panonood.
Oo.
Ladies and gentlemen.